Magandang tanghali guys. Ayan, for today's video ay going to Kinapuin kami. Kasama ko sila Master ALEQX the Great. Kami ay mag-o-overnight. Kaya let's do this! Saan na yun? Wala. Nauna na, nauna na, nauna na, nauna na, nauna na. Inunahan ako. Alam mo yan. Pag-akyat ng Kinapuin kami ay mag-hiking kasi hindi naman mga dirt bike ang gamit namin. Gamit ni Master ALEQX ay XRM. Gamit ko ay Click. Tapos sila Philip ay ano rin yata XRM or Mio. Basta mga maliliit lang na motor ang gamit namin. So yun mga kapatid, update ko kayo pag nandun na kami. Dahil nagtitipid ako ng battery dahil magtatagal lang kami sa pag-akyat, gawa nga ng maglalakad lamang. At yun guys, nandito na kami. Wait lang. Yan, at iiwan ko dito yung aking motor. Nandyan yung kay Philip at saka kay The Hanks. So, akit kami ni Master Alex sa bundok. Yung kanyang XRM ay aming sasakyan papuntang pana ng El Brando.
Oo, siyempre. Kaya apat ng El Brando to na ano.
<coughs>
Layo-layo rin to ha.
Oo, mahaba-haba din to. <laughs> Ganito kami sa probinsya. <laughs> Ay, sarap. Araw-araw na lang ako ang driver. <laughs> Pagkakataon naman na ako naman yung inangkas. Ayun yung daanan mga kapatid. Wasit. Putik na lusak pa. Ito nga XRM, nakaangkas ako kay Master ALEQX the Great Adventure ay iaakyat namin ng El Brando. Kayang-kaya yan. Nakaangkas pa ako. Ano to eh? 450cc.
Ha. Yung aking Mr. Driver. Wapo, di ba? Ha, ha. Patay, patay. Sabi. Patay, durog ang bato. Patay, durog ang bato. Ay, oo. Ay, so.
Lagi naman to rito.
Hindi ibig sabihin may angkas?
Oo.
Oo. Oo, tatawid pa ng ilog yun. Oo. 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 Oo.
Ito nga, pinatag na nila to. Oh.
Oo. Lagi mo ba dinadaan to dito?
Oo.
Kung ikaw lang, pero pag may angkas ka, mahihirapan lalo.
Hindi ah, malimit. May angkas ako rito.
Ah. Sus, good luck na lang sa'yo, XRM. Ha. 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 Yahoo! So yun mga kapatid, update ko na lang kayo doon pag nandun na kami. Ha? Ay hindi, meron pa tayong dadaanan maganda-gandang daanan.
Lalakarin mo yan, no? Kasi ang layo rin ito.
Oh, mahaba-haba to pag nilakad natin.
Okay lang kung marami.
Masaya. Pag,
Kung tayo dalawa lang.
boring. <laughs> Kakapagod. <laughs> Ayun ah. Aray. Aray, aray, aray. Kuya, aray, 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 patay. Di na kaya. Tapos akyat doon. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Saan pa ba natin? Oh, yun. Galing oh. Permera yun oh. Permera oh. Okay ah. XRM. 125 ba?
Oh, 125 lang yung mga XRM.
125, 110 nga pala. Oo nga tayo. Ha? Kailan? Uy, putik. Adobe. Ah, anong oras tayo sisimplang? Magsabi ka naman.
Maya-maya lang.
<laughs> Mais ka naman. Joke lang. Uy, <laughs> biro lang. Uy, wala tayong helmet pa.
Okay lang yun.
Parang ako ang nasasaktan sa XRM eh. Parang kanina dumaan ka sa bako-bako, sinundan naman kita. Kasi pagtingin ko sa'yo, okay lang, petiks-petiks lang. Tanga na pagdating sa akin, sa lagantak ah. Tak, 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 tak.
Eh,
Sabi ko, hindi.
maliit ang gulong mo eh.
Sabi ko, yari. Durog siklik. Ha. Yak, yak. Buti na lang ito siniminto, no?
Oh, si ang nagpasemento niyan, yung mayayaman dyan.
Siguro hirap sila dito humahon.
Oh, baka madulas to pagbasa.
Kasi para yung putik niya parang adobe.
Oh, mapaahon to eh. Oh.
Oh, ayun, oh. Ayun, oh. Sige na, sumimplang na tayo. Walang action. <laughs> <laughs> Naghahanap ng action. Action pala gusto ko. <laughs> Downhill, pababa. Sub, sub. Ito yung delikado, walang engine brake. <laughs> Ah, meron din ba to?
Hindi, meron to. Oo.
Wala ka namang clutch, ah.
Ang wala yung ano. Ang wala yung scooter. Ang dala mo.
Oo, wala talaga yun. Ito meron?
Meron to. May cambio to eh.
Yung wave ba?
Meron din.
Ah, meron din.
Wala lang clutch.
Ah, lahat ng ano, lahat ng may cambio.
Oo, tama, ibababa ko yan, oh. Oo, yan, engine brake yan, oh.
Oo nga. Meron nga. Meron nga siyang engine brake. Yung wala lang talaga yung amin.
Oh, scooter yun eh.
Scooter kasi. So, yan mga kapachichi. Ha, update ko na lang kayo pagdating doon, ha. Papa! So yun guys, bumaba muna ako. Kasi nga, masyadong obstacle yung daanan, mga bato-bato. Sasabit naman yung XRM ni Master Alec. Kaya, minabuti kong maglakad na lang muna. Hindi, nagpa-practice lang ako kasi sigurado ganyan na ganyan ang mangyayari sa akin mamaya. Doon pagpaakyat na kami. Pagpaakyat na kami ng bulubundukin. Kasi sigurado yung daan doon, super matarik. Matarik. Matarik na matarik. Ano, paano ko pa kaya kung nakaangkas ako dyan? Ano? Hirap sa mga batuan. Pero kung dirt bike yan, ay sus. Nagkakarera kami dito. Kaso, XRM lang yan eh. Ho, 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 ha, ha, ha. So, doon pa namin yan. Iiwan na motor bago kami maglalakad pa taas ng bundok. May nakasalubong tayo kanina ng dalawang dirt bike ah. Siguro galing dito yun.
So yun guys, iiwan lang namin dito yung motor ni ALEQX. Tapos maglalakad na kami pataas, ha? Gusto niyo sumama? Tara!
Galing yun.
Yo, men! Oo. Iniwan pala dito yung kay Jopit motor. Bakit? Mukhang hindi umandar. Kasi padyak ng padyak. Oh? Puro putik.
Hindi, madaling ano ito.
Uy, ano to?
Wala, reserve niya.
Ah.
Pwede kong akyat ngayon ito eh.
Akit mo na. Ako na. Akit natin.
Oo, akat mo.
Baka hindi niya kinaya.
Hindi, baka dito lang talaga iniwan.
Sinadya. Kasi yung bag niya nandito yung. Akit, akit ko.
Oo.
Paano mapanda rin to? Susi.
Wala susi yan. Baka nakambyo. Bawasan mo kaya hangin ng gulong.
Ha?
Bawasan mo hangin.
Wag.
Bagay, makapit naman yung ganyan putik eh. Tuloy-tuloy mo dyan sa paangat ha. Hindi man yung neutral yan. Tinuloy-tuloy mo na. Clutch mo. Samahan mo kasi ng tulak eh.
Ha?
Samahan mo ng tulak.
Di, mali ako. Mali ako. Okay na sana eh.
Makapit eh. Umuuno eh. Yan, biluhan mo rito.
Kailangan mano siya. Makalsuan ba?
Ito dito. Dito, teka, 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 teka. Ayan, yan, dyan, dyan. Patag dyan eh, ayan oh.
Ay, dapat dito kasi.
Okay na dyan. Dyan lang namin dinadaan yan eh.
Sayang.
Tulak! Tulak mo!
Hindi ko pa makontrol yung clutch.
Eh, mga kapatid. Iniwan ako mga kapatid. Iniwan ako ni kapatid. Ayun oh. Lang yata. Sa nagmotor ako naglakad. Woo! Pa kayo ka kapatid! Ito talaga si kapatid. Mahirapan ka dyan kapatid. Hindi mo na kita tulungan. Iniiwan mo ako. Pagod. Puntahan na nga natin yun. Kawawa naman. Masarap din ako maglakad sa ganito. Yung pagod ka ng ganito. Tapos masarap huminga kasi sariwa yung hangin. Tapos malamig. Although hingal, nakakapagod pero parang masarap sa pakiramdam.
Dito wala ka pa makita ang view. Ang view kasi nandun. Nandun sa taas. Tamo. Napakagaling ni kapatid. Hindi man lang nag-aantay. Oh, nawala na si kapatid. Kapatid, ba't ka naihi?
Ihi. Ihi sa pagod. Bukas pa?
Oo. Oh. Tinutulungan na nga kita eh.
Ha? Mauna ka na dun.
Putang ina. Parang wala ka pagod-pagod ah.
Hingal nga ako eh.
Antayin mo ako sa may upuan doon. May upuan pag-angat na.
Oh.
Angas ako sa'yo hanggang kaila Kuya Boy.
Ah, oo. Una ka na dun sa taas. Para maganda-ganda video.
Ako, dito daan ko eh.
Ah, kala ko dito ang daan mo.
Oh, bukas nga.
Bukas?
Sige, tuloy-tuloy mo na. Pag nagmamotor kami, yan, dyan talaga kami dumadaan. Pero pag ganito naglalakad dito kasi, yan, mapapansin nyo, ginawa nila parang mga hagdan, tsaka mga hawakan. Yan, oh. Dito talaga dumadaan yung tao. 2 linggo pa yung sa bundok. Yan ngayon. Para naninibago na naman.
Kaya yung Marites. Ah, ina yung manok, Marites.
Kasi sino yung putak ng putak? Hoy, shout out! Ano, angkas ka na?
Oo.
Kala Kuya Boy, diretso tayo dun.
Kila Kuya Boy muna, inom tayong tubig.
Ah, sige. Yeah. Malakas! Lakas pa dito.
Malakas yan. Gagapang na yun eh. Oh.
Mukhang baliktad ah. Ako naman yung driver ah.
Sa ano eh. Malalaglag ako, walang apakan to.
Ayan, sa akin. Oo nga bro, wala akong nakapakan yan eh. So yun guys, nakarating na kami dito sa kubo ni Boss Amo. Ayan yung motor ni Master Japit. The Hangs. Legit single yan guys.
Virgin, sariwa.
Oh, virgin sariwa. Ba't dito mo itinayo yan? Diyan ka matutulog?
Diyan matulog eh.
Oh, naghahanap kasi yan ng makakasama matulog dyan. Baka naman. <laughs> Oo, kasi yan yung mahilig tambayan ng ahas. Yung mga damo na yan. Naalala ko yun dito. Nag-overnight ako. Solo overnight. Kanino tent yung ginamit? Ah, kay Alec yata yung tent ginamit ko eh. Kay Master Alec. Yung motor niya. Oh, ba't dyan sa ibabaw ng upuan?
Eh, pwesto ko to eh. Ayun oh, may tali pa nga ako ng duyan dyan oh.
Ah, may duyan ka rin pala dito sa gitna. Oh, may lamisa oh. Dito tayo maganda magpusoy.
Ayun, naputol.
Yeah. <laughs> Tapos pag naalog, aalugin. Pag may duyan, putya, alog to. Taas niya, no? Nakakalula. Pero sana umulan, no? Walang ulan. Mas maganda dito maulan eh. Malamig. Babalik ka pa ba sa baba?
Ako?
Balikan natin sila.
Mamaya.
Sila ba sa amo?
Mamaya, sunduin natin pagka ginabi sila.
Oh, tapos para makuha mo na rin yung bipat tsaka yung ano, speaker.
Wala nga speaker, nasa bahay.
Ah, akala ko nasa motor na iwan.
Hindi, sa bahay.
Oh, sayang, no? May speaker ba si Boss Amo? Baka mayroon.
Wala, wala yun.
Bitbitin niya. Sayang, di nadala ni Master ALEQX yung kanyang speaker. Sana may music, music sana di yan. At yun mga kapatid, kami ay mag-overnight dini sa Kinapoin. Ha, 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 ha. Yung kalan, oh. Liit ng kalan, tapos ang liit ng kasirola. Pero ang laman nito daw, maliit na kasirola na to, tatlong mug, tatlong kapihan. <laughs> Hirap talaga pag walang nakatira eh. <laughs> Wala sa ayos. So yun, hanggang bukas kami dito. Ewan ko kung anong kaganapan mamayang gabi. Gawa nga ng darating si Boss Amo. Ay, sarap dito. So yun, dito kami magdamag. So bukas, bababa ulit kami. Kaya hanggang bukas kami dito. So hanggang dito na lang ang mumunting video. Please subscribe, like and share at huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga videos na magagawa ko pa. See you tomorrow!